Tinawag ako ng tatay ni Maria para utusang bumili kaya lumapit ako sa kanya para abutin ang pera. Pero niyakap niya ako at dinala sa kwarto nila. Pagkatapos nun ay binigyan niya ako ng barya. Itago na lang natin siya sa pangalang Elena at mag-uumpisa ang kanyang kwento noong siya ay pitong taong gulang pa lang. Apat sila magkakaibigan na babae pero si Maria lang ang tinuturing niyang best friend niya. Dahil naging magkakaibigan din ang pamilya nilang dalawa, lalo na ang tatay ni Elena at ang tatay ni Maria. Isang araw ay naglalaro si Elena sa labas ng bahay nila nang bigla siyang tinawag ng tatay ni Maria para utusang bumili. Kaya lumapit si Elena sa tatay ni Maria para abutin sana ang pera nang bigla na lang siyang niyakap nito at dinala sa loob ng kanilang kwarto. Kaya dito na malayang nagawa ng tatay ni Maria ang pangmomolestya kay Elena. At pagkatapos nun ay binigyan si Elena ng barya kaya hindi na siya kumibo at umuwi na lang ng bahay nila. Dahil nung mga panahon na yon ay wala pa siyang kamuwang-muwang sa mga ganong klaseng bagay dahil isa lang siyang bata. Dumalas pa ang ganong klase ng pangyayari dahil kahit kasama niya ang kanyang mga kaibigan ay gumagawa ng paraan ang tatay ni Maria para siya ay mahipuan. Kahit nasa loob pa sila ng ibang bahay naglalaro ay palagi pa rin siyang sinusundan ng tatay ni Maria. At isang gabi ay nanonood ang tatay ni Elena ng investigador habang ang ate niya naman ay nagluluto. Dito narinig ni Elena ang salitang molestya kaya lumapit siya sa kanyang ate at tinanong kung alam niya ba kung anong ibig sabihin nun. Sinagot naman siya na maayos ng kanyang ate sa paraang maiintindihan naman siya ni Elena. Kaya dito na napagtanto ni Elena na yung palang bagay na yon ang ginagawa sa kanya ng tatay ni Maria. Kaya bigla naman napatanong sa kanya ang kanyang ate at tinanong kung may gumawa na ba sa kanya noon. Kaya napatahimik si Elena at bigla na lang siyang nahiya sabay sagot ng wala at bumalik na lang siya sa papa niya kung saan ito nanonood ng investigador. Lumipas sa mga taon at labindalawang taong gulang na si Elena nang mapadaan siya sa harapan ng bahay nila Maria dahil inutusan siyang bumili. Narinig ni Elena na aarestuhin na daw ang tatay ni Maria at nag-iiyakan ng buong pamilya niya. Umalis na si Elena para bilhin na ang inutos sa kanya nang may makasalubong siyang dalawang pulis at huminto naman si Elena para makiusisa. Maya-maya lang ay nakita niyang dala na ng mga pulis ang tatay ni Maria habang siya ay nakaposas. Hindi na nagtanong si Elena kay Maria kung ano ba ang nangyari pero narinig niya sa kanilang kapitbahay na kinasuhan na daw ang tatay ni Maria. Dahil meron pang ibang ginalawang tatay ni Maria na isang apat na taong gulang na batang babae. Hanggang ngayon ay nakakulong pa rin ang tatay ni Maria kaya ang buong akala ni Elena ay matatapos na ang kalbaryo sa buhay niya. Nagkaanak na ang panganay na ate ni Elena at si Elena ang nag-aalaga sa kanyang pamangkin. Magkakasama silang lahat sa iisang bahay at pumapasok naman ng trabaho ang ate niya habang ang bayaw niya naman ay walang trabaho dahil umaasa lang sa kanyang mga magulang. Isang madaling araw ay nakahiga si Elena katabi ang kanyang pamangkin, tulog na ang kanyang ate at biglang tumabi sa kanya ang kanyang bayaw kaya nagpanggap na lang siyang tulog. At hindi lubos maisip ni Elena na magagawa din siyang molestyahin ng kanyang bayaw. Hindi magawang makapagsumbong ni Elena dahil natatakot siya at nahihiya kaya sinikreto niya na lang ito hanggang ngayon. At nakahiga na rin na maluwag si Elena dahil nagkahiwalay na ang kanyang ate at ang kanyang bayaw. Taong twenty sixteen na pumanaw ang tatay ni Elena nang dahil sa stroke kaya naulila na silang magkakapatid dahil ang mama niya ay pumanaw nung siya ay dalawang taong gulang pa lang. Kaya may pagsisisi si Elena kung bakit hindi siya nagsumbong sa kanyang papa na kaisa-isang taong handang sumuktay ng ibang tao para sa kanilang magkakapatid. At hindi maintindihan ni Elena kung bakit parang palagi na lang siyang nilalapitan ng Kamalasan dahil buwan ng September nung siya ay pumunta ng ospital dahil sobrang sakit ng kanyang puson. Dito nalaman ni Elena na siya ay buntis kaya magkahalong saya at lungkot ang kanyang nararamdaman. Pero dalawang araw lang ang lumipas ay sinugod ulit si Elena sa ospital at sinabi ng doktor na ectopic pregnancy daw ang kanyang pagbubuntis. At kailangan niya daw maoperahan agad dahil naputol na daw ang kanyang fallopian tube kaya nagtagal siya sa ospital sa loob ng dalawang linggo. At noong na-discharge na siya ay doon niya lang nalaman na dalawang buwan na pala ang batang kanyang pinagbubuntis kaya sobrang sakit nun para kay Elena. Hindi ko man lang nalaman kung ano ang gender niya at nasulit ko sana ang oras namin kahit papano. Hindi ko lubos maisip na mangyayari lahat sa akin to. Minsan gusto ko na lang tapusin ang lahat dahil sa sobrang lungkot. Mabuti na lang at palaging nasa tabi ko ang partner ko na palaging nakaalalay sa akin at mga kaibigan. Ngayon po ay sinusubukan kong umabante para sa mga taong nagmamahal sa akin at sumusuporta. Kaya sana isang araw ay mapili ang aking kwento. Hanggang dito na lang, Elena.